Ang crispy nito, oh. Ano? Ang sarap ng suka natin, oh. Ang sarap. Ang suka. Yung pinagpilihan natin doon sa ginawa natin kinilaw para hindi ito masayang, gagawa natin ng paraan paano natin pasarapin. Lagyan natin ng rock salt. Kasi ito, paminta, oh. Yan, ganyan lang siya. Tapos dito, lagyan natin dito. Lagyan natin dito sa all-purpose flour. Gagawin natin ito siyang crispy para walang sayang. Ganon magawa kayo ng tawilis na kinilaw. Walang kasayang-sayang to kasi maging crispy itong ano natin. Ayan, oh. Oh, lagay mo dito. Tapos dito. Maganda ang kalalabasan ito mamaya. So, ito na guys, yung tawilis natin na puro tinik. Ilagay natin dito. Yan, oh. Oh, i-crispy na natin yan siya. Para walang sayang. Yan. So, di ba kung gaano niya kalutong mamaya yan. Para walang sayang pag gumawa kayo ng kinilaw. Yung ano natin, yung ginawa natin ditong mga tinik ng tawilis ng pinagtanggalan natin siya ng kinilaw. So, lalagyan natin dito. Ito yung pangdigma ko na ano, suka. Naglalaway na ako. Ang crispy nito, oh. Ito. Oh, tumutunog pag kinakain. Yan. Ang sarap ng suka natin, oh. Samahan pa natin dito. Oh. Oh. Saan ba yun? Nahulog. Oh. Ang crispy niya. Lagyan natin to. Parang sarap. Oh. Oh. Ang sarap. Ang suka. Mas sibuyas pa. Pa, oh. Para siyang chicharon.